Ito yung ano, parang lagari. Tapos ito naman yung kutsilyo. Bali, dalawang ganito, binili ko, tsaka may handle yon ginagamit ni Lolo ngayon. 3 meters na ano, handle niya. 3 meters, no? Ingat lang. Nilalagari pala. <laughs> Ayun. Lagari. Yung isa kasi, matalas, parang itak. Kakawit mo yon. Ito naman lagari. O, di ba? Ang senior kasi, hindi na pwede umakyat dyan. Baka mamaya mahulog pa si Lolo dyan. Kaya, ganyan na lang. Kahit pagkakagastusan, pero mapapakinabangan naman yan mga ilang panahon. Sa YouTube, di ba? Ang bilis-bilis. Hinahablot lang. <laughs> Sige, lagari. Mga sanga lang na maliliit ang tatanggalin. O, di ba? Hindi ka na mag-ano, hindi ka na aakyat dyan para maglagari dyan sa taas. Oh, yung pusa pumasok. Ayan. Kasi ito nga ay natumba, di ba? Natumba nung time ni Emong. Oh, makapal kasi, malagong kanyang sanga. Dapat naputulan pala yan. Tapos ito rin, natumba rin ni Emong. At yung isa pa doon, tinumba rin ni Emong. Pagkalaki-laki niyan, mabuti nga hindi natamaan yung ano eh. Yung wire ng, yung kable ng kuryente at saka ano, wifi. Kaya ngayon, magtatabas na kami ng mga dahon-dahon, yung mga malalago. Maputik pa. Daanan kasi ito eh, oh. Lumubog kami dito eh. Yung ano, yung bota, lumulubog dyan. Yung ginagamit ni Lolo para malinisan yan ay yung grass cutter. Gumagamit siyang gasolina. Paano pag ubos ng gasolina? Layo-layo ng bilihan, magpapabili pa kami. Eh, pag ganyan na lang, o isang bilihan na lang, isang gastusan na lang. Hindi na kailangan ng gasolina, kakawit-kawitin na lang yung mga damo. Kawawa naman itong mangga.
Mabawasan lang, hindi man maganda yung kanyang pagkakalinis. At least, ano, natabasan. Maputik talaga dyan. Dito nga, oh. Natuyo na lang, ano, nasira na lang yung damo dahil inaapakan namin. Chismoso ang aming mga alaga, pakialamero, pakialamera.
Testing lang yun.
Testing lang yun. Pag taga rito ka, yung mga magsasaka talaga, yung mga farmers na nandito, sisiw lang sa kanila yan tabasin. Gagamit lang sila ng itak nila. Sandali lang nila yan tabasin. Dahil si Lolo nga, hindi naman siya farmer. Inhinyero naman yan. <laughs> Pero nagbubuhay farmer. Ayan. Province life.
Saan siya magtago? Sige, magbatang ka.
Matabasan man lang ng konti.
Practice lang.
Practice lang. Sige, Lolo, practice lang yan. Oh, ang dami kang practice, ano? Malawak. Yan, malawak.